Ayan na ang Don Antonio Station. Mas buo pa pala tong Don Antonio Station. Ayan. Hagdan. Ilang floors to? Yung walkway. Sa dalawa. Ayan. Dito lalo, ang dami. Tatlo. Bus stop pala to, mga kabayan. Ginagawa. Ayan na. Meron ng mga pavers. Ayan. Big pavers. Ayan. Welcome back po ulit sa aming channel. Nasa ano naman tayo? Commonwealth Avenue. Ayan, mag-update ulit tayo ng MRT7. Ayan, yan ang Tandang Sora Station. Ayan. Ayan, meron pa lang ano dito. May tunnel. U-turn slot. Ayan. Ayan, puntahan naman natin ang Don Antonio Station. Ayan, tara. Matandang balara na to, nasa kanan. Tingnan natin. 2 kilometro pa. Na ano na rin, oh. Nawawash out na rin yung asfalto dito. Ganito pala dito. Hindi ko alam to, merong ano, flyover. Ito. Ayun, nasa kaliwa ang Pure Gold Commonwealth. Loyola, ano to, Chapels. Ay, ito. Meron din mga footbridge. Hanggang dito, meron pa rin mga bike lanes. Ito, gumagawa. Ayan. Nagkakaroon na talaga ng designated na bus stop sa Commonwealth Avenue. Mukhang maganda to pag natapos na. Ayan, ganda dito. Ayan.
Bus stop pala ito, mga kabayan. Ginagawa. Ayan na. Meron ng mga pavers. Ayan. Ayan. Brick pavers. Gray lang, saka tactile pavers. Ayan. Kaya puntahan natin Don Antonio Station. Fort Commonwealth nandito rin. Yun. Underground na ano dito, ang truck. Dahil ano to, papataas na to. Itong parte na to. Ito, ini-scrap tong asfalto dito sa tapat ng Home Depot, Commonwealth. Grabe, napakalapad. Dito na yata pinakamalapad na parte ng Commonwealth. Kahit naglagay ng MRT7. Lalagyan pala to ng bagong asfalto. Kaya, tinanggal muna yung mga concrete barriers, planter box. Eh, dito medyo umaangat na yung truck. Napakarami ng lanes dito, pero ano pa rin, puno pa rin ng mga sasakyan. Paangat na yung truck. Marami palang mga ano dito, Mga footbridge. Sobrang lapad din ng bike lane dito. Lagpas ng isang lane ng sakop. Ay, may Wilcon Depot rin. Ito na, papaano na. Oh. Ah, may parteng pababa uli. Wala ko nakikita ang mga naka-park na mga tren. Ba, may isa pang ano dito. Puregold Junior. Okay. Puregold. Ito na. Ang Don Antonio Station. Ayan. Buo na yung ano, yung mga hagdan. Ito naglalagay ng bubong. Ayun, meron palang U-turn slot dun. Pabalik ng Elliptical Road. Ayan na ang Don Antonio Station. Mas buo pa pala tong Don Antonio Station. Ayan. Hagdan. Nilalagyan ng cover. Ayan, yung walkway. Ang ganda ng walkway. Ang ganda.
Walkway. Walkway, footbridge. May design din yung bubong. Ayan. Ayan. Ayan o. Kuya kalaki. Laki na sakop ano. Ng mga istasyon. Tignan pa natin. Ayan, mga traditional jeeps. Meron din mga modern jeeps. Punta tayo dito sa may Gedli. Bangketa. Ayan. Tapat ng ano, KFC. Ayun. Laki. Ayan. Ah, mas malaki pa to sa may Unified Grand Central Station. Ito na yung pinakamalaking istasyon na nakita ko. Yan. Ganda naman ang mga footbridge. May McDo pa pala doon sa kabila. Ayan na. Taas na ano dito ng truck. Riles. Ayan. Ganda ng ano rin, oh, footbridge. Merong ramp. Ayan. Pwede yung mga bike. Ever Commonwealth ito. Ito pa, isa pang bus stop. Ginagawa rin, oh, mga kabayan, oh, ganda. Bus stop pa. Ayan. Meron na rin mga bricks. Laki na magiging bubong nito.
Ayun, napakarami mga tao talaga sa ano rin, sa Quezon City. Ito na. Dito napakataas na. Ito na oh. Batasan Station. Laki rin ito. Saka taas. Ang hagdan. Walkway. Yan. Ayan. Ayun. Ayan, ginagawa yung bubong. Wala pang ano to. Railings. Yung hagdanan. Ayan. Wasak-wasak yung kalsada. May mga ano dito oh. Mga stalls. Parang ano to ah. Ilang floors to. Yung walkway. Sa dalawa. Ayan. Dito lalo, ang dami. Tatlo. Tatlong floors. Ayan. Kaya pala 76 billion pesos to. Okay. Batasan Station.
Merong footbridge. Yan, papunta na yan ng Manggahan Station ng Sandiganbayan. Dito papunta na Batasan Road. Batasan Road na to. Ayun. Tarpaulin dun ni PBBM. Soon to rise, pambansang pabahay para sa Pilipino. Ayun. Freedom Towers ang pangalan sa may Batasan Hills, Quezon City. Ayan. Ayun. Yun ang Batasan Station.